Diyos marahay na aga! Nag-harvest na nga kami ngayon ng mga itinanim naming kamote. Nilaga namin ito at may partner na kinudkod na niyog at lato. At pumunta rin ako sa bayan para bumili ng isda para sa aming pananghalian. Eto nga pala ang unang ani namin dito sa mga kamote at nakakatuwa nga kasi pagkatapos ng ilang buwan na paghihintay ay makakatikim na rin tayo ng pinagpaguran. Sa puno pa nga lang naman kami nag-aani at medyo malalaki na nga yung iba. Ilang puno lang muna ang inanihan namin ni Mama kasi lulutuin lang naman namin ito sa almusal at para may maani pa tayo sa mga susunod. Pagkatapos namin manguha ng laman ay nanguha naman kami ng talbos nitong kamote pansahog sa aming pananghalian kasi balak kong pumunta sa bayan para bumili ng isda mamaya. Isang kumkum nga lang naman ang talbos ng kamote ang kinuha ko at pinagsisilid ko na itong mga kamote dito sa dala naming lagayan. Medyo marami naman ang nakuha namin at pwede na to sa pang-almusal, pang merienda at meron pa tayong ulam sa pananghalian. Pagka-uwi nga namin ay naabutan namin dito si Papa na gumagawa ng pakamang kasi titraining niya daw si Abaw. At eto pala ang lahat ang nakuha namin. Kalahati lang muna ang lulutuin namin ngayon sa almusal at ang kalahati naman ay mamaya sa merienda. Napakaganda nga ng kulay nitong mga kamote at sobrang excited na nga ako na matikman kasi kulay pa lang ay nakakatakam na. Iba pa rin talaga sa pakiramdam kapag sarili mong tanim kaya nagpapasalamat po kami sa may-ari ng lupa sa pagpapahiram para makapagtanim kami. Pagkatapos mahugasan ay diniretso na namin dito sa kawali at nilagyan ng tubig at habang nakasalang ay nagbalat naman ako ng niyog na mura pa o tinatawag na lukaron dito sa amin kasi ito ang pinaka-the best na partner sa nilagang kamote. Masarap nga sana ang sabaw nito kaso nabilad na to kanina kaya hindi ko na ininom. Diretso ko na rin kinudkod at
Okay na to.
sakto naman nga pagkatapos ko, naluto na rin ang nilagang kamote at nakakatakam nga panoorin kasi nagbibiak-biak ang mga balat nito. Bukod nga sa kinudkod na niyog ay meron pang masarap na partner dito, ang lato na mula sa Barangay Buhang kina Kuya Alfie. Sabay-sabay na kami nag-almusal kaya naman sabayan niyo po kami, kain po tayo. Thank you Lord sa blessing. Pagkatapos namin mag-almusal ay bumaba naman kami papunta sa bayan para bumili ng isda para makatikim naman ng iba kasi ilang araw na rin na puro dahon ng ulam namin. Tuna nga pala yung nabili namin at kalahating kilo nga lang naman ito at balak ko nga itong gawing kusido. At dahil panay ang ulan dito sa amin nung nakaraang araw, napakarami pang putik kaya hindi makakapasok ang motor. Nakauwi na nga pala kami sa bahay at hindi ko na nga ipinakita ang paghugas nito. Diniretso ko na dito sa kawali at pinirito. Habang nagpiprito ang kapatid ko ay sabi ko, asikasuhin ko naman itong mga talbos ng kamote na kinuha namin kanina. Kusido nga talaga ang balak kong luto dito pero para mas maging masarap ay pinirito muna namin ang isda. Pinakulo ko nga muna kasama ang mga pampalasa, kamatis, sibuyas, bawang, paminta, asin at sili. Saka ko inilagay mga piniritong isda at isinunod ko na rin ang pampaasim na kalamansi at ang mga talbos ng kamote. Sigurado sabaw pa lang nito ay napakasarap na lalo't may halong gulay. Naluto na nga kaya naman kain na naman po tayo. Thank you Lord sa blessing. Pobreng Maestra would like to thank S N J Beauty Lounge, Shifa Philippines, K P C Powerhouse Enterprises, Netlink Technology Solutions, Dara Aeroestatics, A and M D Reyes Dental, J two B Consumer Goods Trading, Tay Ilis Moto Tires at C J Netcom and PisoNet.